Morning mga bay! Maayong buntag sa mga Bisaya. Kamusta kayo? Ito ako ngayon, oh. Maglakad-lakad muna. Medyo nagkalaman-laman na si ate niyo. Ba? Paano ba naman hindi magkalaman-laman? Kain, tulog, trabaho. Trabaho, bahay, kain, tulog. Ganun lang. Ganun lang ang routine ko. Wala nang gala. Walang kasama pag nagala. Kaya may nakita akong naglakad-lakad dito, mga majujunda.
Good morning!
Nanundog ko, day.
Tara! Exercise tayo. Hindi pala exercise, lakad-lakad lang.
Pakinggan nyo na lang to.
Medyo madami-dami na yung taba. Buyag. Hindi na healthy. Lupigan nga ako ni nanay, oh. Si nanay, madali. Kanina pa yan. Pailang round ko pa lang to. Isa pa lang ata. Dalawa.
Thank you mga bay.